Bilang ng mga naitalang nasawi sa Bicol Region dahil sa bagyong Kristine ay nadagdagan pa ayon sa mga otoridad at patuloy ang pagkalap pa ng mga karagdagang impormasyon. May pagbabalita si Bombo Kelly Cordero.
Sumipa na sa 20 ang bilang ng mga bangkay na na-recover ng pulisya sa nagpapatuloy na rescue operation sa Bicol Region dulot ng pananalasa ng bagyong Kristine. Bagamat sasailalim pa ang naturang bilang sa validation ng Department of the Interior and Local Government Management of the Dead and Missing, ayon kay Police Regional Office 5 Director Police Brigadier General Andre Dizon, as of 7 a.m. kanina, 7 ang naitalang nasawi sa Naga City, 5 sa Catanduanes, 4 sa Albay at tig-isa sa Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at Masbate. Sa inisyal na investigasyon, karamihan dito ay nasawi dahil sa pagkalunod, habang ang isa sa Masbate ay nadaganan ng puno. Pero paglilinaw ni Dizon at ni Police Brigadier General Jean Fajardo, PNP Public Information Office Chief and Spokesperson, National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC pa rin ang magbibigay ng pinal na bilang ng mga namatay sa bagyo base sa pinagkasunduan nila ng Office of Civil Defense.
I have the casualties, sir, but like I said, we were given instruction po ng Subcommittee on National Disaster na we have to defer yung figures po ng NDRRMC. We have to understand na yung PNP po is on the ground. Mas mabilis po yung pasok ng report at PNP normally yung first responder. So pagka naibabangga po natin yan sa tala po ng NDRRMC, so ang naging agreement po before the PNP could report, dapat po ay mai-report muna yan dun sa kanilang mga local MDRRMC.
Samantala, magtatatlong araw na pero may mga lugar pa rin sa Bicol na hindi mapasok ng rescuers dahil sa taas ng baha na halos nagmistulang dagat na ang ilang barangay at lalagpas na ang tubig sa mga bubong ng bahay. Patuloy pa rin ang mga humihingi ng saklolo sa pamamagitan ng pag-post online gamit ang kanilang natitirang cellphone battery, mga na-stranded sa bubong ng bahay at hindi makaalis dahil sa mabagal na paghupa ng baha. Sa ngayon, ayon sa pulisya, nakatutok sila sa bayan ng Oas, Ligao, Libon at Polangui, gayon din sa Nabua sa Camarines Sur at Naga City. Naiulat din na 4 ang nawawala, 2 dito ay mula sa Masbate, habang tig-isa sa Camarines Sur at Albay. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!